Veggie, good morning po sa ating lahat. This time, pag-usapan po natin ay tungkol sa mga vegetable seedlings. So ito po ay para sa mga Bicolano, lalo na yung mga taga Camarines Sur. So ang papakilala ko po sa inyo, no, ay isang kaibigan na mula sa Baao, Camarines Sur. So siya po ay may negosyo ngayon na seedlings. So yung mga punla na pwede nyo nang itanim tulad nitong nandito sa aking background, ano? So kanyang punla yan. So siya ay si Mernel Datar. Ang kanyang seedling business ngayon ay yung company niya is Vhenel Seedling Farm. So si Mernel po, no, ay galing sa iba't ibang kumpanya na rin. Pero nandiyan na yung Planters Products, nandiyan din siya dati sa Ramgo, nandun din siya dati sa East West Seed. So ngayon mga 3 to 4 years na siya na ang focus niya is yung seedling business. So ito po yung kanyang company ngayon, ano, Vhenel Seedling Farm. So bebenta sila ng high quality vegetable seedlings. So, sabi nga po natin, ano, 3 to 4 years na. So talagang na-perfect na rin niya yan. So iba't ibang klase ng seedling yung kanyang mga binebenta ngayon sa affordable na halaga naman, no, sa kalidad at syempre yung kayang-kaya natin na kayang-kaya nyo na bilhin sa mga punla. So ito siya, no? So nagdi-deliver din siya. So pwede rin kayong tawag sa kanya para mag-order. So ayan si Mernel. So ito yung kanyang papaya. So ayon sa kanyang sabi, ano, sabi niya is yung papaya parang nasa mga 80 pesos yata yan. So yan yata ay Red Lady. Red Lady na papaya. Pero syempre kung gusto niyo ibang variety, pwede rin kayo mag-order sa kanya. So ito naman, ano, ampalaya, ang gaganda. Maganda, oh. So talagang pwedeng-pwede niyong subukan at itanim ito. Ito naman yung kanyang sili, tsaka talong. Kasi mga Bicolano, mahilig sa mga sili yan, medyo maanghang. So pwede kayong umorder sa kanya ng siling panigang, siling yung maanghang, tsaka meron pa silang tinatawag yung dark green eh. Yung dark green. Yun, kamatis. Ayan, ganda rin yung kanyang kamatis. So talagang ano, kung ako lang, pwede nyo siyang pagkatiwalaan na bumili sa kanya, mag-order. So sabi niya, siya ay nagdi-deliver. Pwede rin kayong pick up sa kanyang nursery. Ganda rin yung nursery niya, no? Na-improve na rin niya. Sabi nga niya, sila ngayon ay nag-expand. Ibig sabihin nag-expand, so mas dumadami yung kanyang customer. Sabihin, mas gumaganda yung quality. So talagang subok na ito. Kasi hindi siya tatagal sa business na ito kung talaga namang palpak, ano? Pero kita mo sa quality, talagang maganda naman yung kanyang sineserve na kalidad yung kanyang punla. So ito yung si Mernel, ano, nagdadasal siya ngayon eh. Sana raw magustuhan niyo yung kanyang <laughs> seedling. Sana umorder kayo. Pero pwede niyo siyang tawagan sa 649-5440. So para sa karagdagang kaalaman, tawagan niyo siya at pwede rin dun sa kanyang Facebook account, yung Mernel Datar. Kontakin niyo lamang po siya ano, para sa mga detalye, kung anong gusto niyo ipapunla sa kanya, anong order niyo, pwede po yan sa kanya. Very accommodating po itong taong ito, no? Yan po yung kanilang seedling farm, Vhenel Seedling Farm. So, mga kabeji, yun lang, ano, tangkilikin natin yung sarili natin, ano, talagang mapagkakatiwalaan naman itong taong ito. So, tawagan niyo lang siya sa kanyang cellphone number, Vhenel Seedling Farm. Okay, so hindi po tayo binayaran dito ni Mernel, ano? Ito po ay isang public service, mga kabeji. Salamat po.